Alamin natin ang isang makapigil hiningang kwento ng pagtuklas ng Tarbosaurus fossil na mula pa sa sinaunang panahon. Isang kwento ng pagtitiyaga ng mga mananaliksik sa Inglaterra. Ang Tarbosaurus ay isang makapangyarihang dinosaur na malapit kamag-anak ng T. rex. Ang fossil nito ay natagpuan sa Asya at ipinakita sa buong mundo ang kakaibang kasaysayan nito. Noong nineteen forty-six, mga mananaliksik mula sa Inglaterra ang naglakbay sa Mongolia para sa fossil hunting. Matapos ang ilang taon ng pag-aaral at paghuhukay, natuklasan nila ang fossil ng Tarbosaurus. Dahil sa kanilang pagtitiyaga, nadagdagan ang kaalaman natin tungkol sa mga dinosaur. Katulad ng T. rex, ang Tarbosaurus ay may malalaking ngipin at matitipunong katawan, ngunit mas mahaba ang braso nito. Ayon sa mga eksperto, ito'y nagbigay sa kanya ng natatanging kakayahan para sa pangangaso. Ang pagtuklas ng Tarbosaurus ay hindi lamang tungkol sa fossil. Ito rin ay bahagi ng ating pagkaunawa sa ebolusyon ng mga hayop sa iba't ibang rehiyon ng mundo. Ipinapakita nito ang pagsisikap ng mga siyentista sa pag-unlad ng ating kaalaman sa mga sinaunang nilalang. Ano ang inyong masasabi sa kwentong ito? Mag-comment ng inyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng mga makasaysayang tuklas.
Ito ang inyong PAPSEE T V ang nagsasabing, alamin mo!